Good sa ating lahat mga boss, uh, mayroon tayong uh, cleaning E G R mga boss at saka yung intake manifold kasi uh, ang problema nito mga boss ay low power siya at saka yung delay yung R P M niya mga boss. Yun ang reklamo ng may-ari. Kaya hindi ko na nabidyohan mga boss ang pagtanggal nito mga boss. Ay ano ko lang sa pagkabit. So, ito yung uh, lagayan ng intake manifold mga boss. Tingnan natin. Medyo madumi na dito mga boss. So tingnan nyo. Pakadumi na niya. Yan mga boss. Tsaka tingnan natin yung E G R mga boss at saka yung intake. Ay nandito nilagay ko mga boss. Baka ganito yun rin yung uh, sasakyan niyo mga boss. Uh, low power siya at saka yung uh, delay yung idle o R P M. Uh, kailangan ito malinis mga bossing. You know, napakadumi niya. Kaya yun ang cause mga boss nga naglo-low power yung sasakyan niyo mga bossing. Kailangan nyo na mapalinis. Yan mga boss oh. Itong sa bandang may dito, ito yung butas mga boss na nakakabit yung uh, throttle body. Kaya kailangan din yung malinis mga bossing. Tsaka tingnan natin yung throttle body niya. Ito mga boss, ito yung throttle body niya. Kailangan din malinis. Ito yung sa harap, bandang harap. Ito yung sa likod mga boss. Yan. Medyo manubi na rin. Hindi naman gaano pero kailangan na rin na linisin. Ayan o. Kaya ito yung nagko-cause ng ano, low power at saka yung delay yung R P M niya mga boss pag inaapakan nyo yung pedal.
To be continue muna tayo mga boss kasi lilinisan ko muna to. Ito yung ano niya. Intake manifold, uh, binababad ko muna ng degreaser. Yan, para lalambot yung ano, yung uh, carbon. Linis-linis muna, muna tayo mga boss at uh, ito na nga mga boss. Ito na yung intake. Nalinis ko na mga bossing. Uh, maya maya ikabit na natin to. Saka yung E G R mga boss, ready na rin. Malinis na rin natin yung lalim. Saka itong loob nito mga boss, nalinis na rin natin. Saka itong intake mga boss ay okay na rin. Yun. Ayos na yan mga boss. Itong lagay ng throttle body, okay na rin. Yun no. Kinis na mga boss. At dito naman, itong lagay ng intake ay medyo kahit paano nalinis na rin natin mga boss. Dapat malinis ito lahat. At uh, ikabit na natin. Mm-hmm. Simula na tayo mga boss. At uh, huwag natin kalimutan mga boss na ilagay itong gasket. Ito mga boss, ito dito to sa loob. Meron dalawang bolt dito mga boss na lagayan niya. Saka itong isa, ito mga boss. Yan. Bago natin ikabit itong intake mga boss ay itong isa dito mga boss, ito yung banda sa loob. Lagyan muna natin ito ng bolt. Kasi hindi yan papasok dun mga boss pag uh, hindi natin to ilagay. Una. Yan mga boss.
Side siya dito mga boss. Pwede natin lagyan ng tornilyo mga boss. Ito. Yan mga boss. Kailangan yung gasket. Nakapasok lahat yung mga tornilyo sa gasket mga boss para hindi tayo mahirapan or makasumingaw yung intake. Ayan, mga boss, kumpleto na yung mahaba at ito na lang maiksi mga boss. Ay. Ay.
So sa bandang dulo mga boss, may dalawa tong nut na ano dito. Makikita nyo naman mga boss pag uh, tinanggal nyo yung ano, intake. Uh, makikita nyo yan pag uh, ikabit nyo na yung uh, intake manifold. Uh, higpitan na natin lahat ng tornilyo mga bossing. Nakapasok na lahat yung bolt sa gasket. Wala na tayong dapat ipag-alala. Tapos pwede natin higpitan lahat. Mm-hmm. Tuloy. Pumasok yung bolt ng isa mga boss. Ibig sabihin hindi yan naka uh, pasok sa butas ng gasket. Galaw-galawin nyo lang mga boss. Luwagan nyo lang yung mga tornilyo na higpitan nyo para mayroon siyang play bago nyo galawin yung gasket para ipasok yung uh, tornilyo ng ito. Yan. Pumasok na mga boss. Ganyan lang pag uh, mayroong tornilyo na hindi pumasok, hindi yan pumasok sa butas ng gasket. Kaya kailangan nyo luwagan ulit kung nahigpitan nyo na yung bolt, tsaka, tsaka nyo galawin para makapasok yung uh, bolt doon sa butas ng gasket. Tapos ito mga boss ay pwede niya ikabit yung uh, E G R at saka yung throttle body.
Dito na tayo sa E G R mga boss. Ito. Dito na natin to. Tapos yung gasket. Ito mga boss. Lagyan natin ng tornilyo. Dalawa. Para hindi malaglag yung gasket. Yan mga boss. May apat to na tornilyo mga boss. Tapos nito mga boss ay yung uh, throttle body. Tapos kapit na natin. Huwag lang natin kalimutan mga boss yung mga gasket niya. Ito sa ilalim to mga boss. Oh. May dalawang tornilyo to na dose. Ito mga boss. Kaya mga bossing, kabit ko na lahat. Hindi ko na nabidyohan yung pagkabit ng uh, tornilyo or yung throttle body. Pero mga boss ay subukan na natin. Check muna natin mga bossing na mayroong tornilyo na hindi pa nakabit. Uh, higpit naman lahat. Ito ay Montero twenty fifteen, ah, twenty twelve model. Okay naman lahat mga boss. Okay na. Uh, pandarin natin kung may power na ba siya.
Ito mga boss. Saka sa loob. <clears throat> Start na natin. On na rin mga boss para magre-ready yung computer box. On ulit. Ayan mga boss, ay start na natin. Yun. Revolution. Mapang na mga boss. Ayan mga bossing. Ah, hanggang dito lang muna ang video natin mga boss. At uh, hayaan nyo mga boss, patuloy pa tayo share ang kanilang mga tungkol sa problema ng inyong mga sasakyan.